Welcome, Mr. Billy Crawford!
Hi, Billy!
Ayan.
Billy, may message ka ba sa Billy Crawford?
Kuys, bumati ka muna sa Madlang People.
Bumati.
Kuys, bumati ka muna sa Madlang People.
Humina na.
Eh di pabatiin mo siya. Bakit ako? Nandyan naman si Billy.
Oh.
Billy, pumipiyok kasi.
Ah, tama, tama. Bumati ka daw sa Madlang People.
What's up, Madlang people?
Grabe, Billy, na-miss ka namin ah.
Oo, siya. Hindi, hindi. Ito, yung kausap namin. Na-miss namin.
Nasa telepono.
Hindi, hindi.
Buti nakarating ka, birthday ko ngayon.
Para sa'yo, pupunta ako.
Ah!
Okay.
Oo.
Happy birthday daw, Chang.
Ay, ito yung totoong Billy Crawford din. Babati daw sa'yo, Chang.
Guys!
Ano, Billy? Balik na rin natin camera.
Guys, ano nangyari sa...
Ay! Oh, nawala. Oh, oh yan!
Hello?
Ayan, ayan.
Guys, ano nangyari sa bigote niya?
Ah, hindi.
Nawala!
May ginagawa kasi siya atang... Ba't nawala daw yung bigote mo? Ano nangyari?
Nabura.
Nabura daw, nabura.
Nabura! <laughs> Hinihingal pa siya.
Hindi ko naman binubura to eh. Hindi naman nabubura oh.
Oh, pero ikaw, yung original na Billy Crawford, anong masasabi mo dito kay
Norlan, Norlan.
Norlan
Orlan.
Si
Balilia?
Una sa lahat, happy, happy birthday.
Norlan.
Birthday ba niya?
Hindi, si Chang Ami may birthday.
Ako! Ako may birthday!
Naawa na.
Nak! Inaanak!
Naawa na sa akin si Billy.
Ninang, happy birthday. Ang sama kong ano, inaanak, hindi ko alam birthday mo.
<laughs> Okay lang, I love you pa rin.
Ano, Ninang?
<laughs>
I love you, Ninang. Pero yan sa kalokalike kong yan, gusto ko lang sabihin sa kanya, maraming salamat, pero tol, wag mo na ipagpatuloy yan.
Oh, anong message mo?
Sayang lang oras.
<laughs>
Eh, idol, <laughs> idol ka niya eh.
Idol ba ako? Pasensya ka na, ipagpatuloy mo lahat ng pangarap mo, pero next time, kausapin mo naman ako bago mong gawin yan.
Favorite ka niya, nak!
Thank you, ah.
O si Tony Labros ka na lang idolin, magkahawig din eh.
Oo nga, hawig din.
Oh, Pero again, Kuys Billy Crawford, maraming maraming salamat sa iyo sa oras na binigay mo sa amin. See you soon, bro. Love you, bro.
Thank you, Billy.
Thank you, Billy.
Miss you guys, love you.
We love you.
Miss you, Kuys.
At ikaw, umuwi ka na, ha?
Miss you.
Hinahanap ka ng nanay mo, Billy.